Handa na ako itama ang mga mali. Kaya bigyan mo na ako ng isang pagkakataon.
Hindi na ako tanga, Felix. Hindi na ako ulit dadampot ng batong ipupukpok ko sa ulo ko. Kaya pwede ba? Umalis ka na! At huwag mo na kaming guguluhin!
Di ba ikaw na rin nagsabi? Hindi ako mabilis mapagod. Kaya hindi ako mapapagod sumuko na makalabas dito. Makasama kayong dalawa.
Huwag ka na umasa, Felix. Dahil patay na ang Melissa naniwala at nagtiwala sa'yo. Kaya please, pabayaan mo na kami ni Eva. Patahimikin mo na kami!
And this court finds the accused guilty beyond reasonable doubt of the crime of rape and hereby sentences Felix Rastro to an indeterminate period of reclusion perpetua.
Bakit ka umiiyak?
Hindi lang ako makapaniwala na magkasama ulit tayo. Kung hindi ito nangyari, siguro inuusig pa rin ako ng konsensya ko na pinakulong kita.